Good morning mga bay. Dito naman tayo mga bay, no? Magpakain tayo sa ating mga alagang manok mga bay. Samahan niyo ako mga bay. Ay, tara tara. Yan. Maganda yan mga bay. Oh. Ang nakakaaliw pagmasdan mga bay ang ating mga alaga. Klase-klase itong mga alaga ko mga bay. Mayroon tayong Rhode Island at mayroon ding Brahma. Yung mga Rhode Island ko nandyan lang yan. Hindi ko yan, hindi ko yan sila kinulong. Yung yung kinulong ko yung mga kuan, yung mga Brahma. Kasi yung mga Brahma masisilan yun, madali lang magkasakit. Kaya pakita ko sa inyo mga bay ang ating mga Brahma. Yan ang Rhode Island ko. Rhode Island Red yan, yung kulay pula. Ito man yung Brahma ko, yan Brahma makulit gumagala. Yan. Tapos yung Brahma ko doon sa gilid, ayun oh. Ayun. Yan ay yung Brahma ko mga bay. Yan. Ang ganda ng kulay, ganda pagmasdan yan. Kaya naging mahilig ko sa mag-alaga ng manok dahil dyan nakikita, nakita ko yan sa online, yung Brahma. Yan. Kaya bumili ako niyan ng dalawang piraso. Yan, tapos pinadami ko. Kaya dumami naman sila. Kaya thank you talaga Lord. Thank you Lord. Nakapagod din minsan mga bay mag-alaga ng manok kasi medyo marami na sila, no? Pero dahil lang para sa pangarap, tiisin natin. Para sa pangarap yan. Mayroon ba tayong mga Brahma bay sa doon sa doon sa kabilang sa kabilang kulungan? Mayroon pa tayong isang batch ng Brahma doon. Kaya yog, huwag niyo munang skip mga bay. Samahan niyo ako doon mga bay. Ipakita ko sa inyo yun doon sa kabilang bakod. Ayan, sa kabilang kulungan. Ito naman oh, yung gala kong Brahma oh. Makulit yan, hindi pwede ikulong yun. Naghanap ng butas. Yan. Yan yung mga Brahma ko yan. Yan yung naka nakatanggal stress sa akin pag minsan uh, may problema tayo konti, uh, dyan lang, nood lang tayo dyan, mag-alaga lang tayo ng manok. Ayan. Nawawala yung problema ko dyan. Ayan oh. Kaya kung ikaw may plano kang mag-alaga ng uh, Brahma, ito lang masabi ko sa inyo, kailangan laging malinis ang kulungan nila, nila mga bay kasi maarte yan, madali silang madapuan ng sakit. Gaya ng ano, yung tinatawag na halak. Sa Bisaya pa yung ubo. Madali lang sila madapuan. Pero pag malinis naman yung area nila, hindi naman mabaho, ah, yan, okay yan sila. Gaya ng mga alaga ko, oh. Ang ano niyan, ang ang titikas pa ng tayo ng isa kong Brahma, oh, yung lalaki, oh. Yan, ang lulusog nila ay malulusog yan. Salamat sa panonood nyo mga bay, at sana naman baka pwede nyo akong suportaran, pakishare ang aking video. Kaya maraming salamat. I love you all. Yung iba, andun, nagsitakbuhan sa likod. Ano pa iba doon?
Yun pa, yun pa yung mga Brahma ko dyan, oh. Yan. Namasyal.